Ayun nga po, dumadaing siya na nahihirapan na daw po siya kasi nagkasakit po yung sumusuporta sa kanya sa Pilipinas. So that means po, kaya po kalimitan ng diskarte ng mga international student nating kababayan ay estudyante yung isa, tapos international student. Pag nag-aral ka po dito, times 5 po minimum ang tuition. Kung 3,000 ang tuition ng regular na residente dito, 15K po ang tuition na babayaran mo pagka international student. Medyo mahirap yung sitwasyon ni kabayan, lalo na sa mahal po ng cost of living dito sa Canada. Ang unang-unang malaking ano ng cost of living mo rito ay ang renta po ng bahay. Mahal na po ang bahay dito ngayon. Hindi na po tulad dati 10 years ago na mura, ngayon po mahal. Pagkain po, grocery, mahal din. Kaya ano po, marami rin po umiiyak. Alas 8 ng umaga, oh. Foggy. Look at that, mga carb. Ang foggy ng paligid. Parang tayong nasa langit nito, ah.
Ayan na, nakain si Toby.
You know, good morning mga ka-Harv. Welcome sa ating channel. Ngayon ay Lunes. At anong oras na ba ngayon? 9:43 ng umaga. At ang ganda ng panahon ngayon, 14 degrees. Kaya medyo naka-hoodie po tayo ngayon. Nung nagbabrowse ako ng Facebook ko, kasi nasa group, mayroon akong group page na sinalian, matagal na siya nung bago pa lang ako magpunta dito sa Canada nung 2014. Nagbago na siya ng pangalan. Pinoy Canada yata yung pangalan ng group page niya ngayon. May isa po tayong kababayan na naglabas ng saloobin niya. Isa po siyang international student dito sa Canada. Hindi ko po na kung anong saan lugar siya eh, no? So mag-isa lang po siya rito, meron siyang anak na sinusuportahan sa Pilipinas. Kakaiba po yung ano niya, yung sitwasyon niya kasi may nagpapaaral sa kanya dun sa Pilipinas.
Tapos parang ang nangyari, so sagot na yung tuition, no? Tapos pagdating dito, siguro gastusin niya tsaka renta na lang niya yung doon na pupunta yung ano, yung part-time income niya. So maganda po, no, may sumusuporta sa kanya. Kalimitan po kasi sariling sikap po, minsan po inuutang pa ng mga kababayan natin para makapunta rito sa Canada. Ayun nga po, dumadaing siya na nahihirapan na daw po siya kasi nagkasakit po yung sumusuporta sa kanya sa Pilipinas. So that means po, namomroblema siya ng pang-tuition niya sa susunod na SEM. Mukhang nurse po si kabayan at parang kukuha na lang po ng licensure exam at magiging nurse na. Ang problema nga po ay yung pang-tuition niya, no. So ano po sana, no, maganda sana po yung ano, kasi may nagpapaaral sa kanya, at least di niya na iniisip yung pang-tuition niya. Unfortunately, nagkasakit po yung sumusuporta sa kanya, so that means matitigil din po yung tuition fee, no. Siguro po hindi rin siya, sabi rin niya yung kinikita niya sa part-time enough lang para sa renta tsaka gastusin, tapos pansuporta pa sa pamilya niya sa Pilipinas. Kaya kung mag-isa ka nga lang po dito, mahirap nga po yun. Kaya po kalimitan ng diskarte ng mga international student nating kababayan ay estudyante yung isa, tapos open work permit naman po yung asawa para full time na nakakapagtrabaho yung asawa mo. At least yun yung makakaipon kayo ng pang-tuition mo next sem. Sa sitwasyon niya po, mukhang mag-isa lang po siya. Kaya mahirap po yun. Mahirap sa sitwasyon niya, no? So humihingi siya ng mga suggestion at payo sa mga kababayan natin na maybe may katulad na na sitwasyon sa kanya na mag-isa. Bibigyan ko po ng comment po yun, no, base sa experience natin dito sa Canada. Yung ano po, yung setup po ng suporta ng ni Kabayan, maganda po yun, no, kasi bibihira lang po yung tao na susuportahan yung pag-aaral mo dito sa Canada kasi po napakamahal po ng ano dito. Gaya kung napanood niyo po yung mga vlog ko about sa comparison between sa work permit at student, international student, Pag nag-aral ka po dito, times 5 po minimum ang tuition. Kung 3,000 ang tuition ng regular na residente dito, 15K po ang tuition na babayaran mo pagka international student ka. So napakalaki po. Tapos nga yung na-interview natin na kababayan, yung nagtatrabaho siya, pa part-time siya sa daycare sa anak natin doon sa isang sa company sa school na nangangasiwa ng daycare. Ang pinipare daw po nila ay 1.2 to 1.5 million daw po. Eh sila po ano eh, OFW na po sila, galing din sila Singapore. Kaya po na medyo nakaipon sila at saka nakadiskarte ng pera papunta rito po sa Canada. Sa sitwasyon ni kabayan, mahirap po yun kasi mag-isa lang siya. Madali po yun kung may kasama siya, may kasama niya yung pamilya niya dito, asawa kung may asawa. At least, yung time na pinag-aral siya, makakapagtabi rin sila nung asawa niya kahit paano. Dumating man yung ano, yung time na hindi na makapag-suporta yung kamag-anak niya, at least meron silang mahuhugot, you know, na ano. So yun po, no, dapat po ano, isipin din natin yung ano, yung maaaring di magandang mangyari o may plan B ka kung sakaling mahinto yung suporta sa iyo nung donor mo o donor or yung sponsor mo pala, yung sponsor mo, no. So yun po yung ano, sa akin po medyo mahirap yung sitwasyon ni kabayan, lalo na sa mahal po ng cost of living dito sa Canada. Ang unang-unang malaking ano ng cost of living mo rito ay ano, ang renta po ng bahay. Mahal na po ang bahay dito ngayon. Hindi na po tulad dati 10 years ago na mura, ngayon po mahal. Pagkain po, grocery, mahal din. Kaya ano po, marami rin po umiiyak na mga Canadians. Kasi po biglang tumaas after po ng ano, ng COVID, biglang nagtaasan po. So, nandito nga pala tayo sa ano, sa Walmart. Yan, Walmart. Mag-grocery tayo. <clears throat> Ano po, no, yun po sinasabi ko sa inyo. Maganda po kung mag-student po kayo, mag-asawa po kayo pupunta rito. At least po may ano, suporta po sa isa't isa. Kung nanonood po kayo ng mga vlogs ng mga international student nating kababayan, ng mga vlogger po dito sa Canada, kalimitan po sa kanila ay mag-asawa. Isang full-time na open work permit, tas isang part-time na student, international student. So yun po yung magandang setup. Kahit paano po, makaka ano po kayo, makakapagtabi kayo ng pang tuition nyo at medyo hindi po kayo mahihirapan sa ano, sa Babayad po ng renta, ng groceries nyo, mga gastusin nyo po dito, mga bills dito sa Canada. Ang lagi ko pong tip, lagi nyo pong babababain yung expenses nyo versus sa income nyo. Wag muna pong ma-attract sa mga branded na mga gamit. Okay naman bumili paminsan-minsan, pero wag muna pong, try nyo po munang disiplinahin na focus kayo sa goal nyo na ma-PR kayo, matapos nyo yung schooling nyo, makakuha kayo ng trabaho, at maging PR po kayo. At kailangan po lagi po kayo nagsisave, save kayo kasi kung lagi po kayong paycheck to paycheck, parang pagkasweldo, ubos, sweldo, ubos, mahirap po yun. Pag dumating yung time nga po na nangailangan po kayo, yung suporta, eh mahirapan po kayong ano, lalo po dito sa Canada, kailangan nyo po ng ano, hindi po kaagad kayo makakautang, kailangan nyo po ng ano, good credit history dito. So yun po, no. So lagi pong ano, lagi po dapat kayong may plan A, B, C, D, E. So sa mga option, hindi po ibig sabihin makarating ka dito sa Canada ay masarap na yung buhay mo. Hindi po, lahat po dito ay kailangan <laughs> kumayod. Sa umpisa po talagang ano, start ka from scratch, from zero. Hindi po ano, bed of roses agad, gaya ng lagi ko sinasabi. Kailangan mo mag-gain ng experience. Pagka PR kang dumating dito, hindi mo magagamit yung experience mo sa Pinas o sa ibang bansa kasi wala kang Canadian experience. So mahirap po, mahirap pong sa umpisa. Pero once po nakakuha ka na ng Canadian experience at hindi ka mapili sa trabaho, madali ka pong makakahanap ng trabaho. So yun muna po, no. Go grocery muna tayo. Sana po nakatulong yung vlog natin ngayon. Lagi pong ano, magplano po. Wag po padalos-dalos. Tsaka try po nating mag-save at tsaka wag nating laging isipin na yung sweldo natin sa susunod na buwan ay uubusin natin. Dapat po may naisasave kayo lagi para during rainy days meron po kayong ano, madudukot. Tulad po sa mga sitwasyon, lalo na dito sa Canada, mahirap po ang ano, wala po rito ano, walang magpapautang sa'yo dito <laughs> unless yung sobrang close mo na lang o kapamilya mo. Sa bangko rin, di ka basta-basta papahiramin kung di maganda yung credit history mo. So yun muna po, no. Maraming maraming salamat sa lahat po na nanonood. At kung nagustuhan niyo po yung ating vlog, please mag-like po kayo, mag-subscribe at mag-share niyo po sa mga kababayan natin para updated po sila, at i-click niyo na rin po yung notification bell. Maraming maraming salamat po. God bless.